Itong nakuha namin guys.
Kadami oh, kakapal.
Kadami.
Ayan guys, ito na yung ating hito. Kasarap talaga yan mga ka-dragon oh. Maasin-asin.
Good morning mga ka-dragon. Ayan, isang masayang umaga po sa ating lahat.
Good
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 morning!
morning mga ka-dragon.
morning po.
Ayan. So ayun mga ka-dragon, ang episode po natin ngayon ay mangangalap po kami ng takway, daludal, or taro shoot. Taro shoot. Ayan guys. Bali kahapon, yung nung kami ay nangunguha ng, ay naglagay ng bukatot.
Pata.
Bukatot yan, mayroon kaming nasigkarod na mga padaldalapos ng mga ano, daludal na napakarami guys.
Taiwan.
At excited na si Auntie Pasay, hindi na yata nakatulog.
Nanaginip pa ata.
Gustong gusto niya na talagang kunin. Sabi ko, ulam na lang natin bukas. Pwede natin kasi siyang isahog sa ano, sa nahuli namin sa bukatot.
Nahuli.
Yan. Abangan nyo yun guys. Isa na namang masarap na episode to guys. So ayan, habang after namin kumuha ng ano guys, ng takway, dadaanan na rin namin yung aming pinakat or nilagay na bukatot. Titignan natin guys kung mayroong laman. Tignan natin guys kung swerte naman sa Antiligaya. Parang sa Antiligaya naglagay kahapon eh. <laughs> Ano kaya? Swerte o hindi?
Ano sa hula mo, ante?
Swerte siguro.
Swerte.
<laughs>
Tara, panindigan mo ang swerte mo.
Palagay ko, zero. Sana hindi nakaunat lang tayo dyan. Umain na, nag-arisak ko na ano. Kinamlatin kita awalay nga nagdadakal.
Siguro yung nabunot mo kapon, ante.
Oo.
Hindi ko na binunot eh. Oo, ante.
Kaya nagkakano sa akin.
Kasi,
Ay, gupungan mo na, Jay.
Dito?
ha?
Mani ate, maganda.
Dami na yun, ante ah.
Kasla, way mo.
Gatanim yata siya.
Oo.
Dito lang ako si Kurato. Unahan ko si Kurato.
May ulit dyan, tay.
Ay, nanti oh. Kalaki. Natakot lang ako magkuha.
Saan?
<coughs> Ay, no.
Magkuha.
Kataba. Dito, oh. Di, ina mo. May aas dyan.
Hmm?
Ayun, oh.
Ayun.
<laughs>
Kay ko na madumay tayo tayo.
Ayan, ante.
Hala! Ayun mo kasi, paano na to? Ano? Brown.
Yan ah, sa kabilang, diyan oh.
Brown ba ako nga gusto ko?
Kaya, nagtingin na kami dyan.
May laman o wala?
Ikaw ang tiligay magtaas. Ikaw nagtakat eh.
Karinggit na ko.
Baka swerte ka.
Kung walang laman, hayaan nyo na dyan.
Doon na lang kahit doon sa dulo lang.
Kita man tamurdong na, tana na.
Tuwing magpunta tayo dito, titignan natin eh.
Dito ko.
Para lagi may pansahog. Lagi may pansahog.
Dito ko, di.
Ito, nakakuha na tayo ng pangsahog.
Nasurutan gaya mo.
Ata na, yan oh.
Ayan ko ito.
Kita nagtabula sila.
Ante, pasahin, walang laman?
Tignan mo eh. Aray ko! Aray!
Wala man nagagalaw, paano may laman?
Aray, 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 aray.
Try mo eh.
Taas mo antay.
Hindi. Oh.
Yun!
Namin.
Ha?
Wala. Tabungtan.
Malalay.
Doon lang, antay.
Parang, ikaw ka, hindi kasi ikaw ang nagkun eh.
Kakat.
Kakat.
Okay na yan, at least meron naman kahapon.
Yung dalawa-dalawa kunin niyo yan, oh. Di bali, nakakuha na rin tayo kahapon.
Oo eh.
Marami na yun. Yan o, mahaba.
Aray ko, aray ko. Dalawa.
Wala kaming nakuha sa pinakat naming bukatot. Itong nakuha namin, guys.
<laughs> Kadami oh, kakapal.
Kadami.
Pa, nagadurong si dadatan na.
Ipagsama mo nga, antay.
Ha?
Ipagsama mo nga.
Oh?
Iba nga kwan na yan eh.
Oo.
30 pesos na yan eh pag ibenta mo.
Sinong nag-uulam ng ganito?
Daludal.
Mga kababayan natin, lalo mga Ilocano, ay na, kinkwa, Bisaya. Matakaw din ng Bisaya.
Sariwa ah.
Sarap yan.
Masarap to.
Ayan guys, paarawan muna natin para madali daw ano, balatan. Sabi ng tipasin. Ayan mga ka-dragon, talbusan na rin natin itong tinanim kong sitaw na turo dito. Ito, auntie.
Parang taba ah.
Oo ah. Pero yung nalililiman, auntie, ay kwan.
Hindi magkanyo.
Maliliit pa din.
Kalambot eh. Oh. Ay no.
Ihalo natin sa ating inabraw.
Bulang lang.
Bulang lang. Kalalaking dahon na. <laughs> Nagdakila, yata ingkat mo.
Magsaringit.
Iyan na.
Ganda eh. Press na press. At ako na yun. Bangkok, abi kadapwa.
Yan, meron na naman tayo ano, black ng kalabasa, sitaw, tsaka patulo.
Parang bulang lang na naman ito.
Patola, fresh.
Sabi ko nga bulang lang.
Tapos,
Hindi natin lagyan ng kwan?
lagyan din natin eh, yung
Kwan, yung saluyot.
daludal.
Nga na tayo na ala tayo mo tinaglantay.
Saluyot, di na?
Meron dyan ilang talbos.
Baka nakuratan na pa.
Lagyan mo eh, sarap yun eh.
Ayun o, may saluyot.
Yung,
Eh, kaya lang madulas na yung daludal. Okay na yun.
Nagay sa Tagalugan, dungo.
Awa.
Ne?
Wala man sa tuyo-tuyo dyan. Maghimay-himay tayo ng takway. Bago tong patola na ata. Ano?
Mga bagong pitas na yan. Sariwa pa. Nakataba.
Yung.
Hmm?
Ito daw yung ulam nagkakapso.
Saan na ilagay nito?
Tiligaya. Sabi ng tiligaya, kapso.
Yan mamati na nagpisa no sa ano. Hmm? Ni?
Sarap na naman ang kain ko nito.
Pero yung isa dyan,
Talaga ay na.
May bulaklak, may sitaw, dahon,
favorite that.
Favorite ko yata ito.
may patula,
Sino ka nagluto ka na nagtrabaho niya naman dahil sa
si Aling.
ano, kumatanda na.
Wala man naluto doon kay Aling, kwan lang, ang palaya na kwan.
Malay mo magluto ulit. Pananghalian.
Itong matataba lang ang kwan natin.
Oo.
Kuha natin yung payat. Dalawang klase ay, ito.
Oo.
Masarap higupin yung sabaw mo, ano. Kasi,
Ngayon lang ako maglinis ng ganito na lang ah.
kaya paano eh, kung hindi kagakain ng ganyan, paano mo?
Hindi ka nagawa. Kaya paano ka makalinis ay ayaw mo man.
Ayan ang Ilocanong hindi nagkakain ng gulay, guys. Ikaw lang yata yung kilalang ano, Ilocanong hindi nagkakain ng gulay.
Nagagulay man ako. Nagagulay man ako.
Di ba yung ibang matatanda katatakaw ng mga kon eh?
Wala, si kami.
Di ba, Auntie Paseng?
Kami.
Siguro paggataan yan, ante, kainin mo rin.
Mapang kami Tagalog daludal ka
Ayaw mo pa rin.
Ang sabaw eh.
lagi susuro mi tawa eh.
Pero yung mga, sila balungatin gusto niya.
Pero yung ibang kinukuha nila yung talbos na mura.
Yan.
Yun ang ginagulay nila.
Nagdating, nagisang po niya ang kilomukas ta ay atay ugot.
Mm.
Ayun ang di ko pa natikman.
Aging gana, naganggango. Hindi mo kutyan.
Mas masarap yun.
Gusto yun ng mga kwan,
Hindi lang kami makabraw.
ng mga lasing, ang mga may hangover.
Yung ganon.
Oo, yung ganon, asiman nila.
Pangtanggal.
Pantanggal hangover.
Awa na. Ang gana ta naganggango.
Hmm?
Iso nagisang po, iso nagluto.
Alam niya na nga hindi kagakain ng ganon.
Ako na nga naghanap ay hindi mo pa niluto.
Hmm? Uri ko man makabrawa, hindi mga basta-basta ko ato.
Makate.
Magkatipagardyong ganta.
Hindi man tumakate yung mga talbos lang.
Kaya nga, yung kon lang eh.
Yung talbos.
Pero to hindi naman makate to.
Wala na isaga namin ni Kurating kaulingatan eh. Ay,
Tubig na lang ginantay nila.
Kalinis na.
oo. Magtanim ka mo.
Kawawa din yung mga sahod ulan. Hindi makatanim at walang ulan. Mag-ulan din kunti.
Kalakas yung ulan nung kwan, nagpatanim ako. Sobra-sobra na nga doon sa bukid namin.
Sobra sa'yo, sa iba hindi.
Kanal nga umapaw.
Kulang na kulang.
Nabot na di paraangan may.
Saglit lang pero kalalaki kasi ang ulan.
Ayan guys, ito na yung ating hito.
Hito ni Auntie Pasing. Sarap.
Okay guys, ito yung ating mga iluluto ngayon. Meron tayong dahon ng ay bulaklak ng kalabasa, patola, sitaw, dahon ng sitaw, turo, tsaka dahon ng kalabasa, at ito ang ating takway. O, diba? Glalaok dayta, naimas dayta.
Nako, marbarag tunog karne.
Okay guys, ang magluluto ng ating gulay sa Antipasing. O, ayan ang ating ano, hito.
Nagado di danom na.
Konti lang yung aming nilagay guys kasi ano, marami ring gulay. Tapos yung isang putahe ay yung parang pinaksiw style siya.
Ah, napunpunaw. Adi pa'y sabaw.
Puno ang ating <laughs> hindi, mag-ano rin yan, sidsid.
Puso.
Magkipes. Sarap na oh. Ante na mas. Kasarap talaga yan mga ka-dragon oh. Ito guys yung ating ano, binagoongang takway or daludal. May suka yan tsaka sibuyas kaya masarap. Maasim-asim. Luto na tets. Nakabango guys.
Tikman mo nga kung gusto na ugat.
Wow. Sarap. Let's eat. Mangan manang. Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Magaan po na itulak sa paglilingkod sa iyo. Hiniling po namin lahat sa Panginoon Jesu Kristo. Amen.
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 Kain tayo mga ka-dragon.
Mga ka-dragon. Let's eat mga ka-dragon.
Ay na po.
Wow!
Tagimasin na eh.
Masarap yun oh, sabaw.
Wow.
Tikman natin yung niluto ni tita.
Ay, kasarap.
Tignan mo ha.
Ante, may kutsara dyan?
Dahil sa swerte ni Auntie Paseng, mayroon tayong pang-ihaw ngayon.
Puti.
Panghigop sabaw.
Hindi ako masyadong mahilig sa daludal, pero kumakain naman ako.
Masarap ngayon sultupin.
Yan.
Sarap eh.
Lasang sili siya, yung sili na ano.
Paksiw.
Ito ang gusto ko.
Bala na kayo magtanggal ng ibang kon eh.
Lutong.
Ante ito. Sabaw please.
Ay, wait lang. Wala akong sabaw.
Ay, yung sugpo eh. Patikim nga din yung sugpo, ay yung pan eh.
Ito sabaw oh.
Sagpaw.
Sige, kuha ka na.
Nagkamay ako.
Sa luwit na ta.
Wala.
Wala.
Awan.
Di ba hindi mo pinalagyan?
Dahon ng ano.
Nakuha na rin.
Sarap ng sabaw.
Mga anak ate ko.
Kasarap nga yun.
Patola. Buslan.
Kakain ka sa daluyot. Yan, hindi mo kainin.
Ako mantika tao.
Naman di ka. Sarap magkain guys.
Na, nabunglog.
Fresh na fresh ang aming ulam.
Lahat to guys galing sa kwan. Sa farm. Dahil kami ay galing taga-farm. Your Honor, taga-farm po kami.
Hindi bang ko? Ayun.
Patikim nga ng Bangkok.
Sarap magkain guys. Tapos naririnig mahangin. Tapos may huni ng mga ibon. Walang maingay. Kundi mga ibon lang.
Kung nasa baryo naman kami guys, napakaingay naman din doon sa ano.
May mga nagapukpok.
Pati doon sa barangay hall, maingay, mga bata, naglalaro. Kaya mas gusto namin nandito, tahimik lang. Para walang makahanap sa amin doon. <laughs> Pagduldulin kami tayo.
Ligaya.
Kala ko pag inuman niya, nakita ko kanina yung tinda ni Allen na kwan. Paglabas ng kapilya.
Bulaklak.
Na may bulaklak. Bilin ko kay Chacha.
Buti nga hindi naubusan. Tatlo na lang yan eh.
Last na.
Nagpa-reserve din sa aton sa.
Nagbili na kayo kaninang nagdaan kayo?
Buti tinigil ni Chacha. Sabi ni Ping, mamaya na.
Sabi ko pagpunta pa lang, pag-uwi, magbili na ako. Magbalik na sana kami.
Wala nang sabaw.
Ito ang tiyo yung kabila.
Ayaw yan. Sarap ng sabaw eh. Asin.
Yun. Parang sili.
Tikman mo kasi muna.
Hmm.
Alam mo na yung pagdayo-dayo.
Dayo, dayo, dayo.
Iba din talaga ang lasa ng kwan, no? Yung paltat dito sa...
Deg na kananalin.
Sa ano, bukid.
Saluyot, kadakwa, rabong.
Kaysa yung alaga. Yung doon ba sa inyo alaga yan?
Saan?
Sa
Sidan
Hindi.
palengke.
namin.
Ililiw kami di kuros dito.
Sa Tanay?
Hindi, kwan yun.
Namura.
Sa lake din yun. Kaya lang iba na rin kasi ang lasa nun kay ano na, matanda no? Matandaan na ba? Makunat na rin. Hindi katulad nitong mga hito sa mga ano, galing sa ilog. Masarap siya malasa. Kahit maliliit. Pero hindi naman talaga siya lumalaki ng sobrang laki yung mga hito dito sa kwan. Kwan lang talaga siya.
Native.
Maliliit yung mga native na hito.
Malaki naman masyado. Nakatasaw.
Kaiba na rin pag yung kwan.
Malaki.
Nakulbot.
Makunat na.
Makunat kung malaki masyado.
Pauwi na kayo sila siya.
Ayun eh.
Nakapingping-ping dyan, ibig siya naglumag.
Paspasuso?
Kamukha na nga daw nila Gabin.
Parang tinuloy ko
Paspasuso?
Hindi ata.
Hindi.
Nagapadide?
Ay, ano.
Gapadidi rin pero ko.
Pump lang din? Hindi.
Nag-condense siya sa ano, timpla din. Kunti lang kasi nang labas. Try nyo guys yung ano, pag sa takway. Kunting bagoong at suka.
Sibuyas.
Sibuyas. Masarap. Kahit sa sili gawin nyo yun. Yung sili na hindi maanghang.
Sa sili naman, yung bagong, yun yung unang bunga ba?
Oh, bagong bunga.
Yun yung matamis yun. Medyo manamis-namis na
Parang may halo pang kamote.
Katagal ko na kasi ulit na, parang nung kailan yung huling vlog natin, parang doon na lang ulit ako nakakain. Ngayon na lang ulit.
Na
Nasundan.
ng sili?
Ito, takway.
Ay.
Takway din na episode yun ay.
Parang
Tagal na yun.
ako rin ata.
Ngayon na lang ulit nasundan.
Wala na rin kasi masyadong nag-aulam ng ganito, no?
Masagot sila mag-imure. Kaya ayaw nila.
Di na masama ko na maglalakda.
Pero may kwan na yung may naimurin ang tinitinda.
Yung, oo, yung sa palengke, may nabibili ng nabalatan na.
Paltat ko man, gimasin na.
Kapaltat mo ata.
Diba?
Ibang paltat. Walang ganito oh. Yung paltat na ganyan.
Paltat yung dalag.
Paltat. Ganito rin.
Yung native.
Native. Yung paltat.
Ibig sabihin dito native eh.
Hindi.
Ang paltat, yung walang putulos dito.
Maitim siya, maitim.
Paano mo pa
Ayun ang
Maliliit lang.
malaman?
masarap. Yung banglaw. Di din eh, nagado.
Dito sa palayan nila, dyan sila nag-uukra,
Di nagsisiid. Siid mo tali ide.
Mm.
Di sana ide, nagsiid. Aganaka mo kinirisa. Daytong balatong sudam may nagayayam da uying. Hindi na ibang parbangon.
Ba't mukon pa dito noon?
Masukal pa ito eh.
Wala pang bukid.
Ito na nga.
Meron na.
Nagado nga paltat.
Kaninong bukid na to? Sa amin na? Hindi pa.
Hindi pa.
Hindi pa.
Ilakay po rin. Kadaming paltat dito noon.
Madami.
Noon man talaga, madami noon.
Yun ang yun ang
Mga dalag.
Yung araw.
Dalag.
masarap.
Ay.
Siid mo ti pagalala da.
Pati araw.
Yun ang araw-araw, kadami noon ang araw eh.
Ayun mga ka-dragon, mag-abono tayo dito sa ating mais. Medyo naninilaw na.